Magandang araw, mga langga. Ayan. Ako'y nag-ikot kanina. Tiningnan ko muna yung mga tubigan ng ating mga alagang manok. Kasi tuwing dadapo na yung mga manok ko sa hapon, ayan, tinatanggalan natin sila ng tubig. Tinataob natin yung tinatawag nating langa-langa. Langa-langa dito sa amin. Ayan, yung tubigan nila. Para tuwing umaga, bago yung tubig na maiinom nila. Ayan, mga langga. Ito po yung aking farm. Rovi Gamefarm po, mga langga. Ayan. Ayan, lahat po yan, tinataob ang kanilang tubig, tubigan sa pagdating ng hapon. Ayan po. Ganyan po ang ginagawa namin dito sa aking farm. Hanggang doon po yan. Ayan, yun lamang po, mga langga. Magandang araw sa ating lahat. Happy farming po sa atin. God bless.